Okay, game.
At nung nalaman yun ni NokNok Manok, naglayas siya. Ate Kat! Binibigyan mo ba ako? Oh, tuloy-tuloy ko na. Ate, thinking ka! Ulitin ko, ulitin ko. Sa isang malayo lugar, basta malayo, may isang manok na ang pangalan ay si NokNok. Isang araw, nalaman niya ampon pala siya ng pamilyang ng mga bibe. Ate!
Oo.
At nung
<laughs> Oo.
nalaman yun ni NokNok Manok, naglayas siya. Nagpalaboy-laboy siya sa syudad. Hanggang sa inabot na siya ng gabi. Hindi alam ni NokNok ang panganib sa sunod niyang haharapin.
Mm.
Napadaan siya sa harap ng mga gutom na maglalasing sa isang kanto.
Mm.
Sabi nung isang lasing, "Pare, pulutan!" At pinalibutan na ng mga maglalasing si NokNok.
Mm. Mm.
At dahil sa isa lamang siyang hamak na manok, eh hindi niya nagawang lumaban sa mga ito.
Mm. Oo.
Ate ka!
Oo.
Dinala ng mga maglalasing si NokNok sa isang maliit na bahay.
Oo.
Tumambad sa kanya ang isang malalaking kutsilyo at isang malapad na sangkalan.
Oo.
Noon din ay alam na niyang katapusan na niya ito.
Oo.
Pangarap pa naman niyang maibenta bilang hot shot sa KFC minsan.
<laughs>
Kaya sa mukhang proven na lang ata ang kanyang kalaban.
Ano?
Proven!
Ano ba?
Alam mo yung mga street food na meron lang nilagang arena. Tapos, proven.
Hindi. Ah, yun lang. Oh.
Kawawang NokNok.
<laughs> Oh.
Isang gilit lang sa leeg ang tumapos sa buhay ni NokNok.
Oh.
At kinain na siya ng mga walanghiyang manglalasing.
<laughs> Oh.
Ngunit ang hindi nila alam, may chicken flu pala si NokNok.
Oh.
At dahil sa pagkain nila noon, nagkasakit ang mga maglalasing.
Mm.
Hanggang sa nahawaan nila lahat ng tao sa mundo.
Oh.
Lahat ng hayop, pwera lang sa mga manok kasi immune sila sa chicken flu. Kung bakit, hindi ko naisip.
Mm.
Basta immune sila. Kaya ayon, namatay lahat ng may buhay sa mundo at ang natira lang ay ang mga manok. Kaya nagkaroon ng the rise of the planets of the chicken.
Oo.
At ang moral lesson ng story ay huwag maglalayas kung ayaw mong maging pulutan.
Oh. Oh.
Yun lang.
Ako, natawa ako sa pangalan lang, NokNok. <laughs> NokNok Manok. Pinag-isipan. <laughs> Yeah, bye-bye. Magbabay ka na.
Ay!
<laughs>